Ayan. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po ang alis na namin ano. Ngayon po ay madaling araw na po at mag 4 o'clock na ang alis natin ngayon dito para makarating po tayo ng Naga ng maaga. Sana ano po, maging maganda naman ang ating biyahe.
Saan yung boss dito? Pakita. Ay, hindi pa nag-ano ka,
Dito.
Oh, sige po. Ayan po mga kalingap, ano bang nandito?
Ewan ko, kain daw.
Tingnan natin. Hmm? Ay, puno. Bakit dito nakipagsiksikan? Ay po mga kalingap, ayan. Daming turista oh. Sus.
Nakasingit dyan. Nakakasingit ka ba dyan?
Nako mga kalingap, dahil pala mga kan dito. Ayan po mga kalingap, dito kami nag-almusal oh. Sa Bulubundukin na po ito. Bundok talaga to. Gitna ng bundok. Oh, magsi 7 o'clock na pala.
Tubig, tubig! Tubig! Sa'yo ba?
Hmm? Pares lang tayo ah.
Wala tubig dito.
Ayan na. Ayan po. Tuloy na naman po tayo, mga kalingap. Tuloy ang ating tuloy.
Kinsa na ni, bayan ta.
Ayan po, mga kalingap, sa ngayon po naghahanap tayo ng panbelt. Kasi naputulan tayo ng panbelt. Ayan. Ay, mga malaba. Malipot din eh. Di, mahaba kasi maraming kwan yan. Kaya sa oo, idler, sa steering, sa brake, compressor, lahat yan eh.
Ganyan-ganyan,
Yung maliit, parang sa kwan lang to eh. Compressor ng
Sa power steering lang to eh.
Power steering lang yan o sa kwan.
Tingnan natin mamaya.
Sa aircon nata yan eh.
Tingnan natin mamaya kung ano nakalagay dyan eh.
May kamong luma duman sa Indo?
Mga 7PK na, wala akong 4. 7PK, so alaba ko.
Ha?
7PK. Sigurado ako 7PK.
Hindi. <laughs> Ay, sige, reparo na muna, reparo. Ano na muna naman
Ha? Ini yung tamo na, may bago sa Indo. Sige. Ayan po, mga kalingap, sa ngayon po ano, naghahanap po tayo ng panbelt ngayon at may kasama po tayong dalawang mekaniko ngayon dito. Kasi hindi po basta-basta ilalagay yun. Ay, at may mga tatanggalin pa rin po doon. Halimbawa makakuha man po tayo ng panbelt, eh tama-tama po meron na po tayong dalawang mekaniko at ito nga po kasama na natin. Kuya, anong lugar to?
Ligao.
Ligaw na to?
Oh, Ligao City. Barangay Binatagan.
Ayan. Nandito po kami sa Barangay Binatagan, Ligao City. Ayan.
Sana po ano, mga kalingap, sana makakuha ng fan belt para yung ating operation ay dire-diretso ano po. Dahil kung walang fan belt, mahirap po yung operation natin. Ayun nga po, ako po wala pang tulog talaga mula kagabi. Isang oras lang siguro yun. Siguro sa sobrang pagod. Napagod na rin si Bunggo. Ayan na. Ayan, makikita mo yung sa unahan. Sa kaliwa. Ayan, yan, tatlo na yan. Dalawang magkasunodan na yan. Ayan. Parking ka doon sa hulihan ng Bunggo. Ayan. Oy! Nandito pala kayo. Ha? Oy! Ayan po, mga kalingap, at ang sitwasyon natin sa ngayon habang naghihintay po ano doon sa ating kinuhang doktor. Ayan. Mabuti na lang po ano dito inabot ng ano, nagka-problema dito sa may lilim ano po, may lilim na akasya. Kaya ito. Ayan po, ma'am, ani Anonymous sa sponsor ano po, maraming salamat sa 1K po na ipinadaan nyo kay Regan, Kuya Regan, at maraming salamat po dahil ito po ano, tamang-tama ito sa aming mga paglalakbay namin ano, lalo na ngayon na stranded kami dito, nasiraan kami. So kailangan po ito pang allowance. And maraming salamat po kung sino man po kayo na nagpaabot ng 1K, maraming salamat po. God bless po sa inyo. Ayan. Okay po, mga kalingap, hanggang dito na lang muna po ano ang ating video. At yun nga po ano, nagkaroon po tayo ng Problema po dahil sa ating sasakyan. Ayan, sana po ano maayos kaagad kasi marami po tayo mga mission na hindi na natapos. So, hindi naman po natin ito sinasadya na magkaroon ng problema ano po. At dito pa nga sa napakalayo. Sakripisyo po para sa amin, unang-una wala pa kaming tulog. At inabutan pa ng sira dito sa kalsada at malayo pa po ano. Dito po ito mga kalingap sa Ligao. Kaya napaka kuwan po, napaka laking problema po ngayon. Ayan po, marami pong salamat sa lahat mga kalingap. Ayan. So wala pa lang yun. O, ano, wala.
Nakarating na kami ng Polangui, wala eh.
Naga kaya kuya?
Ha?
Sige mo Naga.
Meron yan. Pero try nyo muna, medyo malapit, Legazpi.
Ah, Legazpi mas malapit.
Oo. Mas malayo yung ano eh, Naga.
Ay, alam ko na sa Legazpi, ano yung pinakabilihan ng piyesa doon? Yung Yung isa pa, yung
Champion.
Hindi, mabuti nga kung meron tayong talagang totoong kwan. Wala eh, di ba? Kaya dito si Kwan, wala talaga dyan sila.
Wala eh. Pumunta na ako dyan sa malaking auto supply, wala talaga.
Dito tayo. Ayan po mga kalingap, napakalaking problema no. Dahil ngayon po mga kalingap, dumating yung dito. Ayun, wala po talagang pyesa talaga dito ang Bongo. Wala po talagang pyesa. Kaya problema po ano. Wala. Walang pyesa. Wala. Kung saan saan daw sila nakapunta Polangui.
Hindi na kami makakaabot dyan, kuya. Didiretso na lang kami ng Pilar.
Bunso.
Nagluluto na lang sila.
Ito na lang sa plastic.